Una-una sa lahat, good afternoon po sa inyong lahat.
Good afternoon.
Engineer Veronica, yung sinasabi mong last year, ilang buwan yung kulang nila?
Nag-start po kami, nade-delay po pero naibibigay naman po. Pero that time, nung June to June, July, tas nag-August, yun po yung nag-August is may 30% po silang binigay.
Mhm. Nung August. Na for June, July.
Opo, August po. June, July.
Okay?
Tas after po nun, puro ano na lang po kami, puro partial-partial.
Mhm.
Eh di, syempre po natatambak. And then another partial, opo.
Nag-accumulate, oo.
Eh di, hanggang dumating po yung December, na nag-expect po kami na maibibigay po nila lahat.
Mm. Mm.
But that time, yun nga po, hindi po nila naibigay, pero naibigay naman po nila yung 13 month. Pero yung ibang umalis po, syempre di ba po, meron pong tumakbo na months na pumasok sila, pero dapat po binigay nila.
Mm. Mm. Mm.
Pero po yung iba po, hindi po nila rin nabigyan hanggang ngayon.
Hanggang ngayon. Okay.
Hanggang may umalis na nga po, kasi syempre hindi na nila kaya, wala na talagang isustain si company.
Mm.
Tapos nagbigay po sila nung December na yon, yung titira namin sahod is 20% lang yung binigay nila.
From doon sa natitira.
Oo, sa natitira na sahod.
Oo.
Tapos binigay nila yung buo na 13 month.
Okay.
Tapos after po nun, this year, January, nabayaran naman po yung January naman.
Mm. Mm.
Tapos pagdating po ng February 1 hanggang etong March, wala pa po kaming salary.
So, Feb 1 up to March.
Opo, March 15.
As in yung cut-off ngayong March 15. Wala pa silang bayad.
Wala pa po silang bayad.
Okay. Ilan po yung, ilang porsyento sa nakaraang taong balance yung natitira?
Kasi kung sa sumahin po is sa 100, opo.
Halimbawa, sa'yo na lang, ma'am, kasi I'm sure iba-iba kayo ng sweldo.
Opo.
So, halimbawa sa'yo,
20% edi nasa 70% pa po. Yun na, oo.
70% pa ang balance nila hanggang December.
Oo, June hanggang December. Opo, hanggang December.
Naku po. So, sa estima mo, ma'am, magkano ang balance sa'yo pa lang?
Yung sa akin po, yung balance po is 44,000 plus.
44. Ito is hanggang December lang.
Oo. December lang. Tapos hindi ko pa po computation yung simula February hanggang tong March.
44. So, 44,000 plus itong 1.5 months mo na balance.
Opo.
Okay.
Tapos po ma'am, yung February to March na ano, yung February po, yung cut-off po namin na 1 to February 1 to 15, binigyan po kami ng 40% para sa staff po ah.
Mm. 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 Okay. Magandang hapon po, Sir Rico Devio. Ano ho ang masasabi nyo, Sir Rico, na ito nga ho, atrasado ho daw kayo magpasweldo, hindi lang itong nakaraang Pebrero at Marso, kundi pati ho yung nakaraang taon pa.
Okay po. Una po ma'am, hindi po namin, kumbaga ina-acknowledge po namin ng aming pili, no, yung pagkukulang sa kanila dahil alam naman nila yan na talagang lahat po ng project na pinanggagalingan nila ay hindi ho nakakasingil ang kumpanya dahil underperform ho yung kanilang site eh. Sa madaling sabi po, lahat po yung mga nandyan, Kung saan ho sila naka-assign, hindi po kami nakakasingil dahil underperform po yung project tapos tinake over po sa amin. So magpaganon pa man po, kahit underperform tapos wala kaming nasisingil, hindi ho namin sila tinatakbuhan. Kumbaga, humahanap ang company na talagang maparsyalan sila. Naikwento naman ni Engineer Nika dyan na talagang nagbibigay kami kahit papaano. So, kinukuha din ho namin sa amin hong kuwan, sa fund po kung saan-saan kami kumukuha yung management para lang ho maibigay sa kanila. Pero alam ho nila yan na talagang yung lahat ng project na pinanggagalingan nila, underperform eh.
Okay.
Tinake over na ho kami lahat. Eh wala ho nasisingil.
Okay. Sir Rico Devio, kahit naman po underperforming yung mga iba niyong projects at kung na-take over po kayo, eh hindi naman ho yun enough reason para ho hindi nyo bayaran or kahit i-delay man yung kanilang sweldo.
Yes po. Apa.
Kasi syempre, whether underperforming, overperforming, at kung ano mang performance dyan sa inyong proyekto, eh, ang inyong kontrata ay dito ho sa inyong mga empleyado. Meron ho kayong responsibilidad na bayaran ho sila whether or not kayo ho ay makasingil doon sa proyekto. Hindi ho ba? So ano ho ang plano ninyo para mabayaran ho itong 19 na mga empleyado ninyo?
Yes po, ma'am.
And if I understood it correctly from Engineer Veronica kanina, eh meron pa hong iba na mga may delay din ho sa sweldo pero nag-resign na ho. So ano ho yung plan of action ninyo dyan sa kumpanya?
Okay po, ma'am. Yung iba po dyan, lahat naman po talagang, sabi ko nga po, ang management po ay talagang pinagsikapan na babayaran lahat. Actually, marami nang nasitil eh. Yung sila dyan, lalo, lalo na po yung nandyan pa, hindi pa ho nasisitil yan. Kaya ano naman yan ang company, acknowledge din na talagang gusto naming bayaran. Kasi ma'am, kung tinatakbuhan namin yan, dapat nag-declare na ng bankruptcy ang company para wala na kaming pananagutan. Pero ho, hindi na ho namin, ang management ho ay naghahanap ng paraan para mabayaran ho sila. Ang sa amin lang, yung time lang ma'am ba, na humingi kami ng time na makakahanap pa ng ibang funds yung company para lang mabayaran sila.
Sir, hindi po magandang sabihin ninyo na hindi po kayo nag-declare ng bankruptcy, so parang utang na loob pa ng mga empleyado ninyo na hindi kayo nag-declare.
Mm.
At pangalawa, hindi naman po porket nag-declare kayo ng bankruptcy, eh wala na ho kayong pananagutan sa inyong mga empleyado. Sir Rico, so ano ho yung plano ninyo? Kailan nyo ho sila babayaran?
Ma'am, hindi po kita masasagot ma'am kasi ako po ay isang representative lang ng aming company. Hindi ko pa kasi alam kung magkano yung, kung ilan nila po yung kwan eh.
Sir, it's been
Pagdating ho dyan sa,
months. Kahit sabihin mo nang yung mula June hanggang December, that's what, 6 months, 7 months from June. Plus ito pa pong hanggang February, March, 7 to 8 months, give or take.
yun nga ma'am, ang ano eh, yung 7 months na sinasabi nila, marami na hong nabayaran dyan. Marami kasing partial ma'am kaming ginagawa po talaga dyan.
Sir, wala naman po kaming question na totoo. And in fact, sinabi din naman po ni Ma'am Engineer Veronica kanina na yung iba ho sa kanila, partial hong nabayaran.
Hmm.
Meron hong nabayaran 40%, 30%, yung iba ho 20%.
But the question is, yung remaining balance, kailan nyo ho babayaran? Hindi naman pwedeng umasa lang sila sa salita ninyo na babalikan nyo sila tapos hindi nyo sila babalikan.
Ma'am, babalikan ko kita pag nakuha ko yung kanilang mga pangalan, din ipa-compute ko ho lahat sa kuan. Tapos i-discuss ko sa aming president.
Sir Rico, alam ko na po itong nangyayari na to. Mangyayari at mangyayari ulit to, sir, kapag hindi talaga na-settled. Sir, pwede po bang si President mismo ang kumausap sa amin at magbigay sa amin ng commitment kung hanggang kailan niya kami babayaran? Yun lang naman po, sir, eh. Kasi hindi naman po kami pumunta dito para sa wala eh. Yung mag-aantay na naman kami na mag-aantay. Sir, nagsabi naman po sila, di ba, hanggang March.
Tama.
Hindi madedelay, sir. Umasa kami. Tapos, after neto, February pa lang, sir, wala na. Siyempre, sir, di ba? May, katulad namin, may mga anak kami, may pamilya kami. Yung iba pinagbibintangan na nga ng babae. Akala ng iba, siyempre, ay, nagpapakasarap ka lang dyan eh. Siyempre, yung iba may mga probinsya sila, sir. Kagaya niyan. Bukas makalawa, hindi namin alam saan kami pupulutin. Yung iba sa barracks nila nakatira. Mamaya, bukas makalawa, yung mga damit niya nasa labas na. Paano naman yun, sir? Wag naman kayo. Kami nga nagbibigay ng commitment eh, di ba? Pag sabi niyo, eto, dapat masettle to. Ngayon naman kayo naman po, sir, parang awa niyo na. Ngayon lang, sir. Kasi yung gusto lang naman namin makuha namin yung para sa amin, hindi puro, ay, sige, eto, settled natin, settled natin. Puro na lang ba ganun, sir? Hindi naman kami aabot dito, sir, kung hindi namin talaga gusto yung makuha lang yung para sa amin eh. Benefits namin, sir, ilan taon na. Yung iba dyan, 8 years na.
Hindi din po ba binabayaran yung benefits nyo?
Hindi rin binabayaran yung benefits, sir. Hindi naman tayo darating sa ganito, sir, eh. Ayoko mangyari to, sir. Mabait kayo, alam ko. Pero, sir, ibang usapan na to eh. Malaking pera yung usapan. Malaking tulong yun para sa pamilya namin.
Sir Rico, naiintindihan niyo po ba yung sinasabi namin? Ilang beses na ho kayong nangako.
Opo ma'am. Opo.
Ngayon, sinasabi ninyo na representative lang po kayo ng kumpanya.
Opo.
As a representative, dapat ho meron kayong kapangyarihan na magsabi sa amin kung ano ho yung magiging desisyon ng kumpanya. So kung kayo ho,
Ang ano po ma'am, ang decision po ng aking boss ma'am, ang sabi nga po, ibigay yung willing kami i-settle talaga yan. Ang kailangan lang ni boss ma'am yung mga pangalan, tapos i-compute din i-settle namin.
ay, Sir
Pero yung date kasi ma'am.
Rico, yun naman po pala.
Yes ma'am, yes ma'am.
Alam naman po pala ng presidente ninyo, alam nyo rin naman po pala, nakapag-usap po pala kayo before po kayo makipag-usap sa amin dito, then you should have known.
Yes po.
Hindi po ba? Dapat nakipag-usap na kayo sa accounting ninyo. Do you mean to say from June up to February or March, wala kayong recording ng kung sino ang hindi nyo pa nababayaran?
Computing.
Meron po ma'am, meron po, meron.
Oh, eh meron naman po pala.
Meron po.
So, Do you have a rough estimate of how much you owe these people? Kailan nyo babayaran yon? Yun ang tanong.
Ang estimate, ma'am, wala pa ako talagang kwan kasi hanggang ngayon po kasi nakalib pa ako, hindi pa ako talaga nakapag-report sa opisina.
Oh. Sir Elmer, magandang hapon. Sir, ano ho ang maitutulong ng ating DOLE para ho sa ating mga manggagawang hinihiling lang naman po na maibigay yung kanilang tamang sweldo?
Sa case po nila, ma'am, actually, kung babasehan po natin yung tinatawag natin sa Labor Code, sa Chapter 3, Article 103, nakalagay po kasi doon na hanggang maximum lang po ng 16 days po pwedeng ma-delay yung sweldo. And then, pinapayagan po yan ng DOLE na for the first time ma-delay, pero hindi sana habitual. Hindi pa ulit-ulit na nangyayari. Kung yan po ay paulit-ulit na nangyayari, ay hindi na pwede. Kasi nga po, kawawa naman yung ating mga workers. Possibly, kung matuloy-tuloy yan, so pwede pong magreklamo yung ating mga workers sa ating opisina or pwede sila mag-file online.
Mm-mm. Mm-mm.
At nang madinig po yung case dito, sa part naman po ng employer, possibly may administrative liability po sila at mabigyan po sila ng mga penalties under ng DOLE, under ng Labor Code.
Mm-mm. Mm-mm.
At pwede na rin po yung civil liability for compensation sa financial hardship na nararanasan ng empleyado at mental anguish.
Mm-mm.
At dadaan po yan sa labor arbitral process na tinatawag po natin so sa National Labor Relations.
Mm-mm.
So sa amin po, kung ganyan na po matagal at hindi po maayos, pwede po sila mag-file na sa atin.
Mm-mm. So pwede po sila mag-file online ng SENA and then ipapatawag niyo ho yung 7ME Heat Construction or kung sino ho ang kanilang representative. Tama ho?
Yes, ma'am. Yes, ma'am.
Opo.
Ang party list na masasandalan, AXIS.
Pero i-compute po natin.
How about yung Opo, how about po yung SSS, PhilHealth, Pag-ibig ho nila na mga hindi daw po nabayaran, sir, kasi mukhang ito rin ho ay nirereklamo nila.
Ay dapat pong bayaran po siya ng kumpanya, ma'am. Lahat po ng mga months na hindi po nila, lahat po ng premium na hindi nabayaran, kailangan po nila bayaran, ma'am.
Mm-mm. Opo. Okay. Sir Elmer, maaari din po ba kaming humingi ng tulong na mapa-verify yung registration ho nitong 7ME Heat? Baka mamaya ito po pala ay nag-ooperate tapos wala hong kaukulang papeles. Pwede din po bang magpa-verify sa DOLE?
Under po, actually, chinek ko na po yan kahapon, ma'am.
Okay.
Hindi po sila nakarehistro sa DO 174 po natin or doon sa contracting, subcontracting.
Naku po.
So more or less, baka nakarehistro po sila sa PCAB po.
Pag ganun, sir, na hindi ho sila nakarehistro, ano ho ang maaaring penalty na maharap po sila sa DOLE?
Maaari po silang mapatigil sa pag-ooperate po nila At maaari po makasuhan mismo yung
Mm-mm. Maraming maraming salamat po sa inyong explanation, Sir Elmer, at sa inyong tulong ngayong hapon.
Okay.
Salamat po. Magandang hapon po, Sir Raymond.
Yes, magandang hapon po, Atty. Pawat.
Sir Raymond, ma-verify po ba natin itong 7ME Hit Construction kung sila ho ay nakakapag-remit ng PhilHealth remittances ng mga empleyado po nila?
Tama po, pwede po natin i-check sa system yan.
Mm-mm.
Kung unang-una, kung registered po si 7ME, pangalawa, kung naghuhulog po sila sa kanilang mga empleyado po.
Kung hindi ho sila naguhulog at talagang ibinabawas po nila sa sweldo ng kanilang mga empleyado yung PhilHealth contributions at hindi nare-remit, ano ho ang maaaring penalty na kaharapin ho nitong kumpanya?
Opo. So malinaw naman po yan sa implementing rules and regulations natin that any employer who deliberately or through inexcusable negligence fails or refuses to pay or register employees regardless of their employment status, meron pong fine yan of 50 pesos for every violation per affected employee or imprisonment of not less than 6 months but not more than 1 year or both such fine and imprisonment at the discretion of the court.
Mm-mm. Mm-hmm.
So talagang
Mm-mm. Mabigat-bigat din po.
opo, and at the same time, dadaan po yan sa investigation po.
Mm-mm.
Po. Ang sisiguraduhin lang po namin on the part of the PhilHealth, dahil nasa ilalim tayo Universal Healthcare Law, bibigyan naman po natin ng assistance sa availment of benefits yung ating mga employees kung halimbawa kakailanganin po nila yan.
Opo. Mm-mm. Okay.
Aha, mhm.
Mm-mm. Sige ho, ganito ho Sir Raymond ang gagawin namin, kukolektahin ho namin yung mga pangalan ng mga empleyado at kung ano ho yung kanilang complaint na hindi ho nahuhulugan ng mga buwan. At we will ask your help dyan ho sa PhilHealth sana to verify kung nabayaran na ho itong mga to or hindi pa. At kung hindi nga ho, eh, maaari niyo ho ba kaming tulungan or sila ho na tulungan na makapagsampa ho ng reklamo or formal complaint dyan ho sa PhilHealth?
Opo, makakaasa po sila on our part sa PhilHealth na bibigyan na po namin yung assistance yung ating mga members po sa PhilHealth.
Mm. Okay. Sige ho. Maraming maraming salamat po ulit, Mr. Raymond Acoba. Siya ho ang Chief Public Affairs ng ating PhilHealth. Salamat po, sir.
Walang anuman po.
Nakausap ko na po, ma'am, April 30 po.
Mm.
Kaya kailangan ko lang mga names nila. April 30 po, i-settle natin lahat.
Mm-mm. Yung April 30 ho is too much. Ito hong mga taong ito, kagaya ng sinabi ko sa inyo, meron ho silang pinapakaing mga pamilya nila.
Yes, ma'am, naintindihan ko po yan. Alam naman ni Engineer Mika yan.
Meron din ho silang mga anak. Kung alam ho nila yun, sir, hindi ho aabot ng April 30. Within the week, Ang hiling po namin, within the week ho, mabayaran yung mga empleyado. Binigyan ho namin kayo ng pagkakataon na tawagan yung presidente ninyo. Wala man lang ba siya explanation?
Yes,
Bakit ba April 30 ang ipinipilit niyan?
ang sinasabi ko lang po sa inyo yung nire-relay lang sa akin ng President, April 30 pong sinabi. Ngayon kung talagang hindi nila matatanggap yan, di magbigay ng date, di sasabihin ko sa aming presidente. Dahil talagang kahit na wala pa ako talaga, hindi pa ako bumalik talaga sa trabaho po dahil nga po sa aking kuwan, nangyari po
Excuse me.
Yes, ma'am, Engineer Veronica.
sa aking.
Sir, hindi pa po pala kayo nakakabalik. Bakit po kayo yung dapat namin makausap ngayon? Ba't kayo binigay na representative para sa amin? Sana kung hindi pa kayo active ngayon, sir, sana yung active po, kagaya na nasa office, sila po yung magbigay ng commitment sa amin. Pero sir, hindi po kami papayag hanggang April 30 kasi alam na po namin yung mangyayari.
Ang demand ho ng mga empleyado ninyo within the week.
Ngayon,
March 21 ang gusto ng mga empleyado ninyo.
Sige po, sasabihin ko.
March 21. Otherwise, sir, kung hindi ho nila ibibigay yan ng March 21, we will be constrained to help them. Magfa-file ho sila ng labor cases, pati ho yung complaint sa PhilHealth, Pag-ibig at SSS.
Sige po.
sana po ibigay na po nila talaga yung para sa amin. Wag na po sanang patagalin pa. Kasi hindi naman po namin siguro kasalanan kung may nangyayari man na ganito sa kumpanya namin. Yung amin naman po, yung pinaglalaban lang namin is yung sahod namin na mga natitira. Tapos, yun nga, yung delay nyo ngayong year and then yung benefits namin. Kasi pinaghirapan din namin yun eh. Although na gusto namin siyang intindihin, pero paano naman kami?
Tama.
Paano naman yung pamilya namin? Anong iniisip nila? Iba na. Kasi akala nila sumasahod kami ng tama.
Mm-mm.
Yun yun eh. Pero sana intindihin nyo rin kami, sir. Pero sana magsalita rin si boss kung ano bang nangyayari talaga.
Mm-mm.
Hindi yun nagme-message lang siya.
Sir Rico, nakikita niyo ho yung perwisyo na naidudulot.
Yes, ma'am. Yes, ma'am.
Hindi ho 19 na tao ang apektado dito.
Lahat po.
Multiply it to their families, to their children, to their parents. Ang dami hong taong apektado. So, pakirelay ho sa inyong presidente na end of week, March 21 ho ang deadline.
Opo. Yes po, ma'am.
Otherwise, magpa-file ho sila ng complaint.
Sige po. Sige po, ma'am. Apo.
Sige ho. Maraming salamat, Sir Rico. Kung ano man ho yung mga benepisyo, sweldo na nararapat ho sa inyo, hindi ho kami papayag na hindi ho yun maibigay sa inyo. Kung hindi ho nila maibigay yung sweldo niyo ng Friday, tutulong ho kami para maisampa niyo na ho yung reklamo sa kanila. Hindi lang ho sa DOLE, kundi pati na rin ho sa PhilHealth, Pag-ibig at SSS na rin ho. Lahat ho ng mga benepisyo, kung ano man po yung para sa inyo, kukunin ho natin yan.
Okay. Aasistihan po kayo ng reporter po namin, ma'am and sir. Na padole po and paobligahin po natin, susubukan po natin na maibigay po yung nararapat po na sahod po sa inyo, ma'am and sir. Sige po.
Salamat po.
Salamat po.